Ika-13 ng Pebrero sa taong 1565 nang makarating ang grupo ni Miguel Lopez de Legazpi sa Cebu mula sa Espanya. Ngunit hindi sila pinaunlakan ng mga naninirahan dito hanggang sa narating nila ang Bohol at dito nakipagsanduguan noong ika-15 ng Marso sa kaparehong taon kay Datu Sikatuna. Mula sa alyansang ito nagsimula ang kolonisasyon ng mga Espanyol hanggang sa taong 1898, kung saan malaki ang naging impluwensya sa ating kultura, pamahalaan, relihiyon, at maging sa sining at panitikan. Kung saan iba't ibang literatura ang umusbong bilang paghihimagsik sa hindi makatarungang pamumuno ng mga ito na malaki ang ginampanan sa kalayaang mayroon tayo sa ngayon. Ngunit ano nga ba ang kalagayan ng ating literatura bago pa tayo sakupin ng mga Espanyol? Kaya halina at muli nating balikan ang kalagayan ng ating panitikan noong panahong prekolonyal. Kung ating muling babalikan, malaki ang naging impluwensya ng sinaunang India sa Timog Silangang Asya, kabilang ang Thailand, Indonesia, Malaysia, Singapore, Cambodia, at maging ang Pilipinas. Isang ebidensya nito ang inskripsyon sa binatbat na tanso ng Laguna o Laguna Copperplate Inscription. Ito ang pinakaunang kilalang nasusulat na dokumento na natuklasan sa Pilipinas. Isa itong legal na dokumento na may nakaukit na petsang Abril ng taong 900, kung kaya't sa panahong ito nagsimula ang panahong pre-kolonyal. Ito ay nakasulat sa sulating kawi sa isang uri ng lumang Malay. Ito ay bahagi ng kasulatan mula sa puno ng tondo na nagsasaad ng kanyang pagpapatawad sa utang ni Namwaran. Pinapakita ng kasulatang ito na noon pa man ay may kaalaman ang ating mga ninuno sa pagsulat, pagbasa at pamamahala. Ikalawang halimbawa ng sulating kawi ay makikita sa Garing Pantatak ng Butuan. Ito ay isang pribadong pantatak na mahalagang sentro sa kalakalan ng karahan ng Butuan na pinangmarka sa pinagmulan ng mga kalakal na ginawa at iniluwas nila. Isa pang halimbawa ang palayok ng Calatagan. Ito ay isang uri ng sinaunang libingan na mukhang karaniwang palayok kung ito ay pagmamasdan, ngunit naiiba dahil sa inukit na mga titik sa palibot ng balikat nito malapit sa bibig na umabot sa 39 na sinaunang titik. Binatbatang Bakal ng Butuan. Ito naman ay pinaniniwalaang naisulat sa pagitan ng ika-14 at ika-5 siglo dahil sa pagkakapareho nito sa mga tapayang libingan at sulat Habanes. Mula sa mga kasulatang ito na mayroong pagkakahawig at pinaniniwalaan na pinagmulan ng ating pinakaunang kilalang sistema ng pagsulat na alibata na ngayoy baybayin. Ito ay pinaniniwalaang nabuo noong ika-14 na siglo magpahanggang sa palitan ito ng mga Espanyol noong ika-15 siglo. Malinaw na ginamit ang baybayin sa Luzon, Palawan, Mindoro, Pangasinan, Ilocos, Panay, Leyte at Iloilo.
Ayon sa ulat ni Miguel Lopez de Legazpi nang siya'y makarating sa Cebu, mayroon silang kanilang sariling mga titik at karakter kagaya ng mga Malay na kanilang naisusulat sa mga dahon at kawayan gamit ang matulis na instrumento. Ngunit kung ating uusisain, wala gaanong matatagpuan na sinaunang kasulatan dahil pinaniniwalaang sinunog ang mga ito ng mga unang misyonaryong Espanyol. Gayunpaman, napreserba ang ilan sa ating mga panitikan sa pamamagitan ng pagpasa ng mga magulang sa kanilang anak. Kabilang na nga dito ang iba't ibang uri ng panitikan na mayroon tayo magpahanggang ngayon. Bugtong. Marahil ay pamilyar na rito ang karamihan lalo nung ating kabataan kung saan naging isa ito sa ating mga libangan. Bulong o sa Ingles ay chant. Ito ay isang matandang katawagan sa orasyon ng mga sinaunang tao. Salawikain. Ito naman ay ang mga pahayag na kadalasang naririnig natin sa mga matatanda kung saan naglalayong magbigay ng payo at aral. Tanaga. Ito naman ay isang maikling katutubong Pilipinong tula na may istrukturang apat na taludtod at pitong pantig kada taludtod. Kadalasang naglalaman ito ng pangaral at pilosopiya. Ambahan. Tulad ng tanaga, ito ay isang tradisyonal na uri ng tula na kadalasang nasusulat sa kawayan. Mito o mitolohiya. Ito ay isang uri ng panitikang nasusulat ukol sa diyos at diyosa. Isang halimbawa nito ang kwento ng unang lalaki at babae. Alamat. Ito naman ang uri ng panitikan kung saan sinasalaysay nito ang pinagmulan ng mga bagay-bagay sa ating daigdig. Epiko. Ang epiko naman ay maaaring nakasulat patula o pasalaysay ukol sa kabayanihan ng isang bayaning maituturing. Maaaring marami pa tayong nakalimbag na panitikan. Maaaring hindi pa ito natatagpuan o kung hindi sana tayo nasakop ng mga dayuhan. Gayunpaman, ang tanging magagawa natin ay ang patuloy na pag-aralan, payabungin at pahalagahan ang mga ito upang maipasa rin ito sa susunod pang henerasyon.